Rhodora, pwede ba? Tumigil ka na nga. Ano na naman ba, Rhodora? Roxanne, pabalikin mo na ako. Ilang buwan na naghihirap si ate. Tama na. Rhodora, ilang buwan lang yon. Ikaw nga taon binilang mo eh. Sino mo to? Pinapairal mo na naman yung kahinaan mo. Pinipilit kong maging malakas para itama ang mali. Handa akong magpakulong kahit doon ko na lang alagaan yung anak ko. Natin! Anak natin! Hindi ako papayag na lumaki si Jenna sa kulungan. Tsaka anong buhay ang bibigay natin sa kanya doon? Hindi natin siya maaalagaan ng mabuti doon. Dito natin siya papalakihin ng maayos. Mas magiging maganda ang buhay niya dito. O kaya, sa daddy niya. Alam mo ikaw, hindi ka rin talaga nag-iisip, no? Kung gusto mo maging maganda ang buhay ni Jenna, itigil mo na yung pag-iinarte mo. Gawin mo na lang kung ano yung dapat. O ano? Wala ka na sabi, no? Nanahimik ka na naman. Kasi talo ka sa usapan.